Hayop kayong lahat! Pinaglaloloko niyo ako! Napakahayop yung lahat!
Ano mo? Kinuha lang kita dahil pinilit ako ng mama ko.
Masaya na kayo? Masaya na kayo na nasasaktan ako?
Ayan, successful ng operation natin. Medyo nahirapan lang ako sa likod pero I did my best para magawa ng paraan.
Salamat, Doc. Salamat sa binigay mong opportunity para mapaganda ako. Maraming maraming salamat.
Hindi ka na nila maaapi. At huwag ka na rin magpapaapi.
Makakaasa ka na. From now on, hindi na ako si Apok. You can call me Kayla.
Anyways, maiwan na kita. May madami pa akong asikasuhin.
Sige po. Okay. Yan! Yan! Ayan! Ayan! Bagay sa'yo yan! Bagay na bagay sa'yo yan! Bagay na bagay! Napakapangit mo!
Ang alam ko lang, mahal kita.
Masaya na kayo? Masaya na kayo na nasasaktan ako?
Ngunit kailangan kong gawin para sa buhay.
Ano mo? Kinuha lang kita dahil pinilit ako ng mama ko.
Ang aking mga luha habang binabaybay ko ang gusto kong sumigaw na
Hayop kayong lahat! Pinaglaloloko niyo ako! Napakahayop yung lahat!
Sana nung una pa lang, di mo hinayaan na umibig sa'yo. Sana walang ikaw sa buhay ko, na ngayon ay kay gulo. Gulong-gulo ang isip ko sa sakit na dinulot mo. Anong magagawa ko? Pagkasiyahan
Oh! Cindy, right? Yes, ma'am. Ikaw yung manager dito, di ba? Yes po. Bakit po? And you?
I'm one of the officer of this company.
How about you?
I'm secretary of Miss Cindy.
My name is Kato. Ako yung may-ari ng company na ito. And ngayon, kayong tatlo, ayoko nang makikita niyo.
What? Why?
Huh? Hindi na why, why, why?
Why?
Ayoko nang makikita yung pagmumukha niyo tatlo.
Ma'am, bakit po kami tatanggalin? Maayos naman yung records namin dito sa company, di ba?
Ta, ayoko na kayong makita rito.
Ma'am, wait!
Ma'am, wait! Hindi ba ba malinaw yung sinabi ko sa inyo? Ayoko nga makita kayo rito!
Wait, why?
Kung gusto nyo, pumunta kayo sa office ko.
Bakit niyo tayo tatanggalin?
I don't know. Laki ng problema niya sa atin, ah.